Bulag na makita ang sariling pakpak. Walang paruparong nakakita sa magandang kulay ng kaniyang pakpak. Walang paruparong nakakita sa magandang kulay ng kaniyang pakpak. At hindi niya alam kung alin ang may pinakamatamis na nektar ng mga bulaklak. Dahil kung alam nila ang kulay, hindi sila lalapit sa mga harding may bitag para mabihag ang kanilang kulay at ang bulaklak lamang na mayroong pinakamatamis ang kaniyang hahagkan. Tulad ko, animoy anino ng paruparong laging lumilipad at ipinagtatanong ang kulay ng tubig, ang kulay ng himpapawid, ang kulay ng bundok, ang kulay ng kalungsuran, at ipinagtatanong din ang kulay at awit ng pag-ibig. Dahil niyang sarili ko ay hindi maaninaw sa alinmang pinakamalinaw na kristal na tinapyas sa sahig ng langit. Wala akong pangamoy, wala akong pangamoy sa bango ng kalikasan. Wala akong pangamoy, wala akong pangamoy sa harding sambunton ang pinakamababangong bulaklak na humahalimoy. At ang bango ng katawang lastag na sa akin ay umaakit sa buong magdamag. Katulad ko'y paru-parong walang tigil ang pakpak sa paglipad ng mataas. Umiiyak, naghahanap ng lilingap. Salamat.